Pupunta kaming, andito kami sa dagat. So ang gagawin namin ngayon, manghuhuli kami ng isda. Yun, napapansin niyo may mga bangka dyan sa likod. Ayan o. Oh. Yan. Yung tawag po sa amin dito, katunggan. Or ito po yung parang ano, yung kung saan po nakapark yung mga sasakyang pandagat po. Ayan, katulad niyan. Baroto, baroto pong tawag sa amin yan. Kaya ito, meron akong ganito kasi pag paglalangoy ako, ano to, sa mata para hindi ma, baka makakita ako sa ilalim ng tubig. So ayan guys, samahan nyo kami. Ayan yung mga kasama ko. Ayan po sila, mag kukuha po kami, maghuhuli po kami ng isda. Kaya tara guys. Maglalakad muna kami, papunta kami doon kasi hindi nga din magsakay ng baroto, sasakyan pandagat. Ano, mababa lang yung tubig. So sasayad kami, hindi namin mapapalutang yung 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 baroto, yung sasakyang pandagat, no. Kaya ayan, maglalakad na lang po na kami papunta doon. Kung napapansin niyo po, yan yung yan yung floating cottage na ginawa nila. Yung sasakyan namin yung yan yun. Yan. So ayan, samahan niyo kami guys. Yung tinatawag nilang mangroves. Yan. Kabilaan yan, maraming mangroves dito kasi yan, ano po, kaya po nila tinatanim yan. Saan po yung mga isda, tsaka isa pa po, pag may mga malalakas na alon or mga ano ba, mga waves sa dagat, masap masasangga nito. Marami ng mga makakain dyan. So ayun guys, nandito na kami. May mga bata rin naliligo dito. Ayan. Eh, masarap kasing liguan dito. So kami po ay dito po kami sa doon sa malalayong malayong malayong dapit. Kasi nga manghuli po kami ng isda. Ayan, samahan niyo po kami. Ayan yun guys, sobrang lawak po. Sobrang lawak ng dagatin dito. Ayan, napapansin niyo po. Pupunta kami doon sa dulo kasi doon yung malalim. Kung saan yung malalim, doon yung mararaming isda. Ayan. Kaya guys, sana hindi kayo maboring dito sa palabas natin na to ha. Kasi sa tingin ko mag-enjoy po kayo dito. Huli po tayo ng isda. Pero gamit po yung lambat ha. Lambat. Sa kuha ni mo call. Ano ako?
Ay, kung ako lang
Ha?
Kaya ulit to, kita kawa, kita na ako
Yan guys, oh, may isda dyan oh, sa lambat.
Flag.
Yung mga
Mga Alfred, ako pa lamang. Ya kayo mo. Kayo.
so, ayan, dito tayo.
Guys.
Pwede na I M. Yung mga ito yung mga sasakyan pandagat ginagawa, ginagamit nila. So may bato doon, doon tayo, doon natin papatong.
Hey guys, lalangoy na ako guys.
Huli na kami ng isda. Sundin ako, M. Malalim na dito. Ano? Malalim na dito guys. Ayun guys. Lalangoy na rin ako nito maya maya. Tingnan mo. Ayun guys, wala kaming nahuli. Pero <laughs> wala kaming nahuli ng isda.
Oh, ito lang oh.
Pero sabi nila may lam
Guys, ito lang guys, ito lang guys.
na pagod lumangoy.
Ito dalawang oras.
Wala kaming nahuling isda. May lambay daw dito guys, tara.
Dalawang oras, kumain lang.
Yan oh.
Lang.
May lambay dyan. Yun oh. Tingnan natin kung totoo ba yan. Mga prank. Ayun. May lambay guys.
Buyan? Buyan.
Ayaw.
Ha?
May nahuling lambay guys oh.
Milyon oh.
Ah, grabe oh. Kuya mo?
Sayang, buyan na ni. Pero kasi mga sakpag lain.
Sayang.
Wow, itlog oh.
Kanal kayo na. May mga buntis kayo, buntis yan pag ganyan.
Ah. Buyan na to.
Ito. Kita ng lain.
Mga nakita ni, apit na.
Okay guys, so mga anak na yan oh.
Laki guys oh.
Isang kilo yan. <laughs>
Buyan na to.
Ayun guys, ano yan? Ayun. Sayang. Ayun na, ano ko na.
Ha?
Na, Chloe, ang binig, Chloe.
Kuya ya.
Ang binay, kadali.
Ano ba?
Buyan na to.
Ara man, oh, na.
Ako magang bala.
Kan, kalau wala to no.
Yang
Isda call. Na?
Ha?
Imi, taod na im. Makadaog ka.
Ha?
Itaod na chinlas no.
Kaya kay bawa niya.
I, dasok na.
Kay bawa.
Kitirong kuan na tunok ko.
Sayang to.
Narka to ah. Tapos mabato.
Isda.
Ito saang may gamita. Tusok.
Na.
Bato.
Turo kan.
Sakit.
Nga kita.
Kitong tiil. Nakakol.
Na, kung ka batay ah.
Gira kaya tong videohan. <clears throat>
Lo, lo, kusog.
Guys, may mga isda. Ayan oh. Huli.
Ano maglapos-lapos na pa.
May mga isda.
Ito pa danggit.
Pakul. May isda dito guys. Maraming isda dito sa mga bato. Ilalim. Pinalibutan namin ng lambat para hindi makalabas.
Sa sa
Sa pikas sa pudim. Bato.
Sige daw.
Ayan, yung mga lambat na yun, oh, ayan, oh, yung mga nakalutang na ano na yan. Palibot yan. Ayan nga. Ah, meron na dito oh. Ito, yung kulay puti na yan, oh, isda yan. Meron pa dito.
Ay, <laughs>
Guys, oh. Isda, oh.
Hoy, Chloe.
Yan, Carabao fish. Carabao fish.
Carabao fish. Pagkatunog ka nito guys, sarap. Abot sa tipi mo guys. Wiwi ka talaga. Ang sarap pagkatunok. Ay, magsudan niya. Kokloy. What?
Guys, nadagdagan na po yung kuha namin. Ayan, huli. Huli po, huli.
Huli. <laughs> Kuha.
Hindi kuha. Kuha sa Bisaya, huli. Yan, isda rin yung malaki na yan. Yan, oh. Tsaka yun.
Butiti.
Butiti. Meron pa dito. Yan, oh.
Butiti.
Isda rin yan, butiti.
Araw, araw.
Ayan, oh. Tren! Ayan, dagdagan na naman.
Araw, araw.
Nakulo. Na. Isda. Yan pa.
Sagbot. Eh, pagbira ka sa kita, katulad ba ni? Katul Pinagagat to guys, ay makatanggal. Dalawang lambat kasi ito eh.
Eh, kung bibot yaw.
Ayun, ayun. Isa bakloy. Pag natinik ka niyan, masarap yan. Abot hanggang langit. Ang ramdam.
Hmm.
Yaw!
Ay sus!
Ayan.
Dagdagan!
Daga na naman.
Hmm.